So ayan mga kapinoy, check natin yung ating mga maraming itlog dito na nakasalang sa ating incubator. So yan mga kapinoy, yung baba almost sa kanyan, puno. Yan o, kita nyo mga kapinoy. So halos puno yung ating incubator ngayon. At meron pa tayong nandito sa babaw ng tray. Ay. Yan mga kapinoy, oh. So siguro mga 2 days or 3 days, mapupuno na natin yan. Yan, ito mga kapinoy, yung mga nasa ibabaw na yan is itlog yan ng bibi. So hinango po namin yan kahapon kasi nababasa. Pagka pumunta ng pugad yung inahin, so natatapakan niya, nababasa yung mga kwan. So mabubuhay yan mga kapinoy kasi hindi naman siya ganun nababad sa tubig. So kaya ang ginawa ko, kasi madalas nag-uulan, meron tayong bagyo, kaya ngayon sinalang ko namin siya dyan para maging sisiw. Ngayon, dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga alaga dito sa ating backyard farm. So dito tayo sa ating mga sisiw na binaba natin kahapon mga Pinoy. So yan, puro darag po yan mga Pinoy. Pito yan kahapon, kaya lang yung minalas yung isa, nakalusot, wala. Na napunta doon sa may kabilang kulungan, ayun, dinali ng mga malalaking manok. Pero okay lang yan, kasama yan talaga sa pag-aalaga ng mga sisiw. So, bawi na lang tayo sa susunod mga kapinoy. Yan. Oh, basa yung ating mga bibi. Ayan. Yan oh, nagtilad tayo ng gulay kanina. Merong nagbigay ng gulay sa atin. So yan, kinakain niya ng ating mga bibi. So hindi na tayo magpapakain mamaya. Yan, inuunti-unti nila yan mga Pinoy. Yan oh, putik. So nilipat ko dito mga Pinoy yung iba ating mga darag. Yung nakatabi nung sisiw doon. So yan, yung apat nating nilipat dyan.
Yan. So ito namang darag natin dito mga Pinoy, yung rooster is hindi pa siya masyadong nakaka-recover. Yan, medyo ika-ika pa rin siya mga kapinoy, pero gagaling at gagaling yan. Meron tayong biniling gamot para sa kanya. Dito naman yung ating basilan na magkapares, yan. So far so good naman. At dito naman sa ating mga breeder na darag mga kapinoy. Yan, kanina nakakuha na naman tayo ng itlog dyan. So everyday, dalawa, tatlo ang nakakuha natin dyan na mga itlog. So consistent pa rin yung pag-drop nito ng itlog mga kapinoy. So talagang binibigyan tayo palagi ng biyaya nitong ating mga breeder na darag. Everyday po, harvest po tayo dyan mga Pinoy. So iniipon po namin yung mga itlog at siyempre para po sabay-sabay ang pisa. So iniipon po, nilalagay natin doon sa may tray. Dito naman yung ating kabilang kulungan. Yan. Yung isa pa lang mga Pinoy, yung umiitlog dyan, yung medyo dark ng konti. So ito, hindi pa nagda-drop ng itlog mga Pinoy, pero malapit na yan yung isa na yan. Medyo mas maliit. Kasi medyo bata pa mga Pinoy, isa na yun, oh. Siguro mag-going 5 months pa lang. Pero madali lang hintayin yan mga Pinoy. Dahil iba nga na na-experience ko is 4 months lang nakakuha na tayo. So by the way, siguro mga next month as makapag-drop na ng egg ng isang hen natin. Maputik dito sa ating backyard farm. So kaya kailangan nakabota. Ito naman ating chocolate Orpington mga Pinoy. Yan. So talagang patuloy ang paglaki. Mas malaki pa sila nga nung nakuha ko noon. So talaga sa kasi nung nakuha ko ito, medyo payat mga Pinoy. Pero ngayon, grabe ang laki na nila oh. So sa ngayon mga Pinoy, non-stop yan sa pagkain. Talagang hindi ko yan tinitipid kasi bata pa. So going 6 months mga Pinoy. Konting panahon pa para makakuha tayo ng mga lahi nito.
You know, medyo kulot yung buntot. Yung sa katawan niya, no, ng hen. So dito naman mga Pinoy, yung bibi natin. Yan, dyan natin kinuha yung mga itlog mga Pinoy. Nakita nyo naman, oh, yung pugad is nababasa kasi po pagka nagpupunta sila dyan sa itlogan, basa yung paa, basa yung katawan dahil nag-uulan dito sa amin ngayon. So pag pinabayaan ko po yan na nababasa is masisira yung mga itlog. So nung makita ko marami na at saka hindi pa naman siya nabababad sa tubig, so yung pugad is basa din. Kaya mas mabuti na lang po na kuhanin ko kaysa hindi natin pakinabangan. So yun, at nakaipon tayo ng 24 eggs mga Pinoy. At sana makapisa tayo ng marami. Mga Kapinoy, meron din nga po pala tayong FB page, yung ating Proud Pinoy Vlog TV. So lahat po ng mga video na meron tayo, so ina-upload ko na rin po yan doon sa ating FB page. At don't forget po na mag-follow and like. Malaking tulong na po yan para po sa atin. So maraming maraming salamat po. Mga Kapinoy, at mga ilang araw din tayong hindi nakapag-vlog kasi nag-uulan po dito sa atin ngayon dahil may bagyo. Kaya yung ating mga alaga is mga basa, yung ating mga nakakawala, yung mga naka-free range natin dito mga Kapinoy. So okay naman sila mga Kapinoy, at tinitignan ko yan palagi yung ating mga alaga rito. At nakikita ko naman na okay sila. Sa yung mga bibi natin dyan, malalakas yung resistensya niyan mga Kapinoy. Talagang laban yan. Init, ulan, talagang bilib ako sa resistensya ng mga bibi. Tsaka po yung ating mga native na naka free range dito sa ating backyard farm. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!